Uh, may ibibigay ako sa inyo yung tip. Kung mag-aalaga kayo ng manok, isisigurado ninyo na inyong napupurga yan kada buwan. Ang ito, ito, mayahin, makintab ang balahibo, may palong. Ito ay mga ten to eleven months na. Pilitin yung palagi nang nagpupurga kayo sa loob ng isang buwan. Kada buwan ay inyong pupurgahin para nawawala, nawawala ang bulati niya. At kung siya nasa loob ng tangkal o nasa, what? Nasa cord, eh, inyo agad wawalisin yung kanyang pinag-iputan sa umaga. At sa umagang umaga ay paiinumin niyo siya at yung pakakain niyo sa kanya yung malambot na pagkain lang. Huwag muna niyong pakakainin ng matigas at dahil masasakit pa yung kanyang mga bituka. Dahil sa ibinigay ninyong pampurga. Kaya yan ang maibigay kong tips sa inyo. Ganda ng katawan. Ay, manok na ito. At siguraduhin din ninyo na inyong sinisiyampo ng anumang pang-alis ng kuto o lisa para gumanda ang katawan. Kaya kung gusto niyo maka-achieve ng magandang manok, pilitin niyong pupurgahin kada isang buwan. Yan ay isang tip na maitutulong ko sa inyo. Ito ang aking manok. Ganda ng katawan. Matigas ang bagwis ay malakas ang mga bagwis. Makintab ang balahibo. Malilikot ang paa. Gusto si papalo talaga. Kaya iba sa manok ang napupurga. Nawawala yung mga bulati sa tiyan at saka yung mga ulay. Isang tip na pakikinabangan ninyo. Palagiin ang pagpurga sa inyong manok kada buwan. Happy breeding! Salamat po.